Hello po. Ayan, Bagyong Goring. Sobrang baha dito sa likod. Ayan, tingnan niyo po. Sobrang baha. So, kawawa ang aking mga saging. Ang lakas ng hangin, oh. Ayan. Sobra. Sana ang aking saging ay hindi matumba. So, puntahan po natin. Ayan. At, yun o, tubig punong-puno. So, ito po ang ating yard. Ayan. Takot ako kasi, ano, sana hindi matumba. Ayan na siya, oh. So, kailangan talian ko to. Ayan. So, ayan, inanuhan ko talaga siya. Sobrang lakas ng hangin. At ito yung akin ditong mga tinanim na kamote ay, ayan, buhay na. Itong isang saging delikado ito. Delikado ito na ano, pag malakas ang hangin. So, yan po. Aking mga pananim dito. Siyempre. Check natin. May saging na naman dito bagong tubo. Ay, puso. Sobrang laki, oh. Ayan. Sobrang laki. So, yan. Ang mga na-transfer kong lemongrass doon sa likod ay okay naman na siya. Buhay siya. Ayan. Buhay yan. At ito dito. Check natin. Ayan, gumapang na ang ating sitaw at ampalaya at ang kubo. Ang laki na, oh. Ayan. Lahat ng mga ano ko dyan, hiniwa-hiwa ay inilagay ko na. Inilagay na, huwag makita. Yan ko na lang itambak para gumapang. Yung ano ko dito, oh. May bunga dito, oh.
Ayan. Kung maabot kasi yan eh. Hindi ko maabot. Ayan, nagsipag anuhan na dahil sa lakas ng hangin at meron pa doon, no? Ayan, hindi ko maabot yan para lagyan ng plastic. Ayan. So, yan lang po. At medyo mainit-init ngayon kaya ano, nakalabas ako ng bahay. Kasi sobrang maulan. Ayan. Check ko nga pala yung ano, baka nahinog na naman at mabulok, sayang. Hala, ang tinaniman ko dito ng ano, yan, nagtanim ako dito ng, <laughs> nagtanim ako ng bagong kangkong. Yan, lilinis ko ito dito. Diba? So, buhay na rin pero binaha. Ang aking ano dito, avocado, ang laki na. So, check ko dito yung ano, guyabano. Saan na yung guyabano dito? Baka ayun, nalaglag na. Ayan, oh. Sayang, nalaglag. Hinog na pala. Wala na. Check ko yung isa. Sabi na nga eh. Ayun, baka hinog na to. Ayan! O, diba? Ano to? Kuhanin ko na lang to. Kuhanin ko na lang baka. Kaso baka ano eh. Yung isa kasi, ala, sayang naman. Sayang naman yung aking ano, guyabano. Ito'y hinog na eh. Ayan oh, nahinog na. Hindi ko lang nakuha. Ayan, sorry. So, pitasin ko na lang tong isang guyabano. Sobrang lakas ng hangin. Ayan oh. Ayan po. Sobra. Sobrang lakas, di ba? Lakas ng hangin. Kuhanin ko na lang ito. Kung maano eh. Di ba? Sobrang lakas. Ayan. Kuhanin ko na lang to. Kasi medyo kulang na. Parang tatlo ang bunga nito. Wala na yung isa. Siguro nahulog ulit. Di ko lang namalayan. Di ko na kasi maasikaso. Sobrang busy. Ayan. Nakakuha tayo ng guyabano. Ayan.
Yung isa, ang laki sana. Ayan. So, uwi na po tayo. At sobrang lakas ng hangin. Marami ditong ibon. Wala, natumba na naman. Parang delikado itong aking ano. Gawa kaya ako ng pang ano, sa saging. Sayang kasi oh. So yan lang po. Thank you so much and mega love shout out sa lahat. Ayan, this is Lory's Garden. Bye!